Morning po.
Good morning po, Ka Melo, at sa lahat po ng nakikinig sa kanilang programa.
Opo. Di ba minomonitor nyo rin pati mga isda, ano po, Mr. Cainglet? O yun, eh, yung atin daw galunggong ngayon ay 400 pesos na kada kilo sa pamilihan. Ba ito ba'y makatarungan pa ho? Opo.
Opo, medyo mahal po talaga, Sir Melo, kasi kahit po yung ating mga nahuhuli, sabi ng ating mga kasamang mga mangingisda, talagang manipis ang supply dahil nga po itong sunod-sunod na bagyo. Kahit po ang bangus, nagre-recover pa lang tayo, kaya yung mataas po na presyo ay dahil po talaga sa kakulangan po ng supply nitong mga nakaraang araw at linggo.
Opo. Yung ngayon pa naman ay sinasabing nag-umpisa na po yung umiiral na yung closed fishing season. So yan din ang dahilan. Opo, kailangan ba, 400 pesos, Diyos ko naman. So saan manggagaling ang supply natin ngayon? Kasi may mga nabibili pa naman po sa ano to, sa imported po lahat ito, Mr. Cainglet.
Opo, karamihan po imported. Kung 400 ang alam natin, Sir Melo, nakukuha yan sa 200, 150 hanggang 200. So sana maibaba ng konti. Pero mataas nga po kasi ang hango. Yan naman ang ating problema po lagi. Medyo mababang landed cost, pero pagdating po sa retail ay medyo nagmamahal. Baka nga po kasi pamilyar silang wala masyadong local, walang competition, kaya talagang itinataas ang presyohan sa retail.
Yung bang closed fishing season ba, akma pa ba sa panahon ngayon yan, Mr. Cainglet? O kasi may mga nagsasabi kasing baka tayo lang ang naghihigpit sa sarili natin, yung iba namang ibang bansa dyan eh.
Opo.
Pumapasok pa nga dito sa teritoryo natin eh, sa ating katubigan eh. At nangunguha sila at nanguhuli sila ng galunggong.
Opo, dapat po yung close season na yan, dapat po kasabay niyan ay yung enforcement nga po. Sabi niyo na walang yung mga malalaking mga barko ang pumapasok sa atin para makuha ng isda. Talaga pong limited yung resulta kapag mapapabayaan po natin na yung mga ibang bansa ay patuloy po ang pangingisda sa ating mga teritoryo.
Yun ang malungkot doon. O, teka, bukas. Bukas naman po, ay teka mo, manok muna pala tayo. Mas mura daw manok kaysa galunggong. Magkano bang ang namomonitor nyo sa manok po ngayon? Ano ba ang tama ba itong mga presyo na nakikita natin sa mga palengke, Mr. Cainglet?
But dapat nga po, Sir Melo, mas mura pa dahil ang farm gate po ngayon ng manok, balik 90. Ibig sabihin, sa 90 pesos po na farm gate, dapat ang manok ay mabebenta sa palengke. Pinakamura, dapat merong 160, 170. Yun po sana ang presyohan dahil kawawa po ang ating mga magmamanok ngayon. Magpapasko, pero inabot sila ng mababang farm gate. Ganon din po yung ating mga magbababoy. Mamaya po, pag-uusapan din natin yan. Sa manok po, Dapat po sana, Sir Melo, ang monitoring natin, hindi tataas ng 200 ang presyuhan po sa retail.
Opo, opo. Sabi nyo, pwede pa sa 160 pesos per kilo.
Opo, dahil sa 90 hanggang 100 po farm gate ngayon, eh, ang manok naman plus 70, plus 80, okay na po sana sa retail eh.
Oo. Opo, ano nagpapataas? Bakit ganun po kataas? From 90, eh, tinatarget natin mga 160 to 200 dapat po.
Nandun na po yung lagi natin sinasabi, Sir Melo, yung sa gitna, ano, mula sa pagbabiyahe, pagdating sa retail, may dalawang kamay kasi pong pinanggagalingan yan, biyahero, yung iba may wholesale pa bago mag-retailers, kaya dalawa, tatlong patong pa po yung sa ating mga pagbebenta ng manok.
Mm. Mm.
Sana nga po ma-monitor natin at mapag-isipan kung itong sa poultry ay maisasama natin sa MSRP dahil sana po ay makinabang naman yung mga mamimili sa murang farm gate po ng ating mga magmamanok.
Opo, lalo ngayon, sinabi ni Secretary, kung namamahalan kayo sa galunggong, magmanok na lang kayo. Naku, sabay-sabay tayong manok ang hahanapin niya, di tataas ang demand sa manok. Mr. Cainglet, no?
Opo, wala naman tayong problema sa manok, Sir Melo.
Marami.
Sobra-sobra po yung imports. Kaya po umaaray ang ating mga local producers dahil marami po talaga ang manok. Lalo na yung mga imported ay binebenta na rin sa bayan, sa mga pamilihan po. Eh, kailangan din sanang pati yun po ay ma-monitor ng ating mga regulatory agencies.
Mm-hmm. Oho. Bukas po, tuloy na daw yung MSRP para sa baboy at saka sa carrots. Baboy muna ang pag-usapan natin. Dahil sa inaasahang pagtaas ng demand sa mga susunod na linggo habang papalapit ang Pasko, 350 pesos kada kilo ang MSRP na balak ipatupad sa kasim at pigi, 370 pesos sa liempo o pork belly. Ayan, tama ba yan? Okay ba yan?
Sa atin, Sir Melo, medyo maluwag ka tayo dahil again, ano, kung babatayan po ang farm gate natin sa baboy, naglalaro po ng 160 hanggang 180.
Hmm.
Ibig sabihin, ang bentahan niya, kamukha sa manok, mababa pa sa kanyang gastos. Ang baseline po kasi ng MSRP natin sa baboy is 210 farm gate.
Mm-mm.
Pero hindi nga po inaabot ng 210, nasa 160 hanggang 180 lang. Kaya po yung 350 sa Kasim, 380 sa Liempo.
Kasim.
Kumbaga maluwag na tayo, talagang kikita na lahat sa mga nagnenegosyo. Sana po ay talagang huwag aabot ng 400 dahil medyo mabigat po talaga sa ating mga mamimili.
Pwede pa sanang ibaba from 350 to 370 naman sa liempo. Sa kasim, 350. Pwede pa sana yon, Mr. Cainglet.
Kung babatayan nga po natin ang farm gate ngayon, Sir Melo, yung 180 na farm gate, sa 330 pwede ang Kasim, sa 360 pwede ang Liempo.
Hmm.
Ibig sabihin, Again, ano, masyado pong mataas yung markup sa gitna. Sana po ay mas maibaba pa, pero tayo okay naman sa 350, 380. Maluwag na po yun. Ibig sabihin, wala na dapat magreklamong retailer at mga biyahero. Sobra-sobra na po yung kanilang kinikita sa kasalukuyang presyuhan po ngayon sa farm gate na nasa 160 hanggang 180 lang.
Wala tayong problema sa supply. Demand lang talaga tumataas dahil dito sa holiday season.
Sir Melo, sana nga po tingnan kasi wala talaga tayong problema sa supply. Dapat walang problema sa demand. Kaya again, baka po meron na namang maraming, siguro alam magpapasko, laging trigger yung magpapasko para itaas ang presyo. Wala pong problema sa supply and demand eh, Sir Melo. Kasi sa sobrang mahal po talaga, kahit magtanong tayo sa ating mga vendors, yung dati dalawang sabit ulo ang nabebenta. Ngayon, isang ulo, hirap na hirap pa dahil mahal po ang presyo. So kahit po sa demand side, hindi po ganun kalaki kahit ngayon magpapasko dahil mahal po eh. Yung talagang 500 na Noche Buena na sinasabi ng DTI, talagang nagagalit ang mga tao <laughs> dahil ang mahal po ng presyo. Biruin nyo, baboy at manok lang, pag magtigisang kilo ko dyan, eh, nasa 400 na kaagad yun. Eh, ano pang mabibili mo sa 100 pang rekado?
Kaya nga, kaya nga. Teka, itong carrots naman, itatakda daw ang MSRP sa 120 pesos. Okay ba yon, Mr. Cainglet?
Opo, again, Sir Melo, tayo po nagbabatay sa farm gate. Ang farm gate po ngayon ng carrots naglalaro. Merong pinakamura 30, pinakamataas ay 70, 60 pesos. Kaya tama lang po yung 120. Kung ang sinasabi naman ng DA, usually mga imported yung mataas. Ang imported, ano, gaya po nung sa sibuyas, Sir Melo, landed cost niya na 60 pesos lang. Eh. Ibig sabihin niya, kahit ipatong mo ng 50 pesos yan sa landed cost, 110, pwede na yung mga imported onions at carrots. Ibig sabihin, may kita na po lahat. Kaya yung 120, medyo maluwag pa tayo. Sana po wag nang tumaas doon at sumunod po lahat sa ating itatakdang MSRP.
Okay, sige po. Mr. Cainglet, salamat po sa panahon at sa paliwanag nyo tungkol dito. Magandang umaga po sa inyo.
Opo, maraming salamat, Sir Melo, sa pagkakataon po binibigay lagi sa atin. Good morning po sa kanilang lahat.
Opo. Morning po, Jayson Cainglet, Executive Director sa mga Industriya ng Agrikultura o SINAG.